Alam namin sa DepEd na ginagawa namin lahat ang aming makakaya para talagang matugunan ang pangailangan ng mga bata. Pero DepEd alone ay hindi sasapat. Kailangan namin ng partnership. At ang malaking bagay dito, ang DSWD nakipag-partner sa DepEd through the Tara Basa. Kapag ikukumpara namin yung performance sa mga bata sa bilis ng pagkatuto nila, mas mabilis matuto itong mga bata na nag-undergo ng Tara Basa. Yung mga napapunta sa grade 3 at saka sa grade 4, sila yung tinamaan ng pandemic. Walang on-site classes nung panahon yon dahil may pandemya. Malaking bagay yung kasama nila sa kanilang pag-aaral, yung kanilang teacher na ituturo ng teacher yung pagbabasa.
Talagang malaking tulong po sa amin yung Tara Basa. Kasi aside sa mga teacher na enhance po talaga yung pagbabasa niya. Sinabi po nung advisor niya na kailangan nga daw po, kasi struggle po siya sa pagbabasa, kailangan matutukan. Nag-worry din po ako baka mamaya kahit alam niya yung answer, kung hindi niya naman mababasa yung question, hindi niya rin masasagot. Kasi yung anak ko, pumasok po siya ng no read, no write. Kasi naabutan po siya ng pandemic.
Nag-enjoy po talaga ako kasi ganito po pala magturo sa buong classroom. Paano natin ina-handle yung bata, kung paano po tayo nagtuturo. Ang ganda po talaga ng programang ito kasi both yung tutors and yung students po natutulungan.
Marami ring natulungan ng salamin kasi hindi naman lahat ng magulang afford bumili ng salamin. Kumbaga, malaking tulong yun sa amin. So, nung nabigyan siya ng salamin is malaking tulong sa pag-aaral niya yun. Mas malinaw yung nakikita niya. Kumbaga yan sa Tara Basa na yan, parang naging mas maganda siya magbasa, mas mabilis.
Sa pamamagitan ng pag-attend nila ng mga orientation na sessions, hindi lang nakikita ng parents yung role nila as a provider, yung support at saka yung talagang ika nga ay confidence dun sa kanilang anak, yun yung malaking bagay doon.
Naturo sa amin ng Tara Basa na kailangan magkaroon ng time sa bata. During nanay and tatay sessions po, nagkaka-sharing of ideas din po kami, paano yung paggabay sa bata. Naririnig ko po yung ibang co-parents ko na, ay, ganun pala ginagawa nila, bakit hindi ko itry na ganun? Parang may sharing of ideas din po kami.
Malaking pasasalamat po namin sa program na to. Aside po sa pagbibigay ng financial na tulong, natulungan po nila kami na magkaroon ng experience kung paano po talaga yung pagtuturo sa mismong estudyante po.
Sobrang grateful po kami sa program na to ng DSWD, yung Tara Basa Tutoring Program ng DSWD. Sobrang laking tulong po sa bata, sa magulang, tsaka po dun sa mga naging facilitator na students. Kasi lahat po kami, lahat pong tatlong yon natulungan.
Maraming salamat sa program ninyo kasi maraming natulungan na bata. Mas naiintindihan niya na ngayon yung lahat ng sinasabi ng teacher sa kanya.
Sa DSWD po, lubos kaming nagpapasalamat. Malaking tulong yung partnership na ito. Lahat tayo ay magtutulong-tulong para sa kinabukasan ng ating mga bata.
The Tara Basa Tutoring Program in the National Capital Region has proven to be effective. So by expanding the program, strengthening partnerships, providing ongoing training, assessing effectiveness, and incorporating technology, the program can further enhance its impact and reach more students in need. The success of this program serves as a testament to the importance of targeted interventions and personalized instruction in improving literacy outcomes.
Napakasaya po sa puso namin bilang isang pre-service teacher na nakakatulong na tayo sa bayan, sa bata, tsaka sa eskwelahan. Grateful po kami na napasama po kami sa DSWD na program po ng Tara Basa. Thank you po.
Nagulat talaga ako kasi nakakabasa na po siya. <laughs>